Gospel is God's promise of restoration. Ito yung mabuting balita na hindi lang tayo tinubos at pinahayag kung sino ang ating Panginoon, ang Diyos na hindi nakikita sa magitan ng ating Panginoong Hesus. Ang lahat din ay mapanunumbalik. That's what we call restoration. We could have new life. Hindi lang ito patungkol sa parating na araw na muling pagbalik ng ating Panginoong Hesus, patungkol sa bagong mundo at bagong langit at bagong Jerusalem. Ito rin makakamtan natin kapag tinanggap natin ang ating Panginoong Hesus at sa kanyang ipapadala at mananahan ang banal na Espiritu sa ating buhay mula sa kaibuturan ng ating puso, magkakaroon ng pagpapanibago ng ating puso kagaya ng propesiya ni Propeta Ezekiel. We could have new life, and by giving or by restoration, we could have new heart and new spirit in Christ. Kagaya din sa nasusulat na kapag tayo tumanggap sa ating Panginoong Hesus sa Roma 8, hindi na tayo masasadlak sa kaparusahan dahil therefore there is now no condemnation for those who are in Christ Jesus. Because through the Spirit of Christ Jesus, the law of the Spirit of life set me free from the law of sin and death. Nawa, lubusan natin maunawaan na ang pangako ng restoration ng ating Panginoon ay mapangyayari hindi lang sa darating na panahon, kundi mapangyayari ngayon, because now is the day of salvation. Kaya mga kapatid, nais ko pong pamanhik sa inyo na paniwalaan natin, sampalatayanan natin ang ating Panginoong Hesus sa magitan ng pagtanggap sa kanyang pangalan, sa pagdideklara na siya ang ating Panginoon at niniwala sa ating puso na muli siyang binuhay ng Diyos mula sa mga patay. Because of His resurrection, we could now have new life and eternal life. Now, not just assurance, but His promise is true and faithful. If we receive Him, we became children of God. We will be born again. That's the restoration, reconciliation from the Lord because of His love. Maraming salamat. God bless.